Ayan guys, uh, dito kami guys sa ano, sa Navotas Port dito sa Rizal ay punta kami sa kabilang isla. Doon yung aming charity. <clears throat> Ayan, kung napapansin nyo sa likod ko, marami kami. Ayan. Ah, ayan guys, oh. Ah, yun, doon kami pupunta sa isla. Ayun. Ayan oh, dami namin oh. Ayan.
Oh. Oh, shout out Lola, shout out Lola Kipsi.
Pinapansin mo.
Oh, dito ako kasi bubuso ako sa ano, pagdating sa gitna.
Ayan na po. Parang Titanic lang yan.
Ayan guys, ah. Oh, dito na kami sa bangka. Nakasakay na kami.
Sa gitna sir eh.
Punta kami sa kabilang isla. Anong isla ba yan?
Yeah! Dito sa likod, dito pa, meron pa rito.
Ayan, isang ayun yung isang bangka oh. Oh.
Sarap dito humiga, oh. Dito, sarap humiga rito, oh. Ayan ang ano, kapitan, kapitan.
Oh, life jacket, oh, pengi.
Life jacket, life jacket.
Okay lang po dyan, okay lang po dyan. Okay lang, oh, sige.
Tulin mo agad yung tali na yan. <laughs> Palutang-lutang ka niyan, eh.
Ah, labas muna kayo dyan, sir. fifty lang daw ang kakargahin yung bangko na ito. Sabi ng uh, National Coast Guard.
Pa-ensure na nakalista sila sa manifesto lahat. Lahat na nakasakay sa bangka, kung sino yung mga nakasakay, dapat nakamanifesto yan.
Pila po. <laughs> Wala na iba.
Kaya ako po ay natutuwa po sa inyo at nakarating po kayo dito sa aming barangay. Sana po ay magbalik po ulit kayo. <laughs> Linggo-linggo po ay humingi po siya sa amin ng indigency sa barangay. Yung pong mag, mag, mag-ina po. Kaya malaki na rin po ay tinutulong po ng barangay sa kanilang mag-ina.
Ah, ba't meron silang tao?
At siguro po naman ay kilala na ninyo na ako, baka tayo makakita sa ibang lugar. Eh, siguro naman eh, baka mabati rin ninyo ako.
Makapuwit man lang, Kapitan, ano?
Ay, isang magandang araw po muli sa inyo lahat, mga brother.
Magandang araw po, Kapitan, at maraming salamat po sa pagpapaunlak.
Ah, maraming salamat po.
Bago natin ipagpatuloy itong gawain ito, so sino yung isang gustong sayaw? Volunteer, prayer. Volunteer na lang tayo. Prayer.
Ah, good morning, ma'am, sir. Pakitanggal lang yung ating mga nasa ulo, sombrero or ano. At bigyan natin ng kaunting oras yung ating Panginoon. Lord, maraming salamat po sa araw na ito, Panginoon, na binigay niyo po sa amin, Panginoon. Na muli po kami nagsama-sama, Panginoon, sa aming mga gawain dito, Panginoon. Panginoon, maraming salamat po sa paggabay niyo po sa amin dito ng ligtas. Kami po ay nakarating ng maayos, Panginoon. Maraming salamat po sa lahat-lahat, Panginoon. Kayo na rin po sana bahala sa amin, Panginoon. At lalong-lalo na aming mga mahal sa buhay na naiwan sa aming kanya-kanyang tahanan, Panginoon. Gabayan niyo po kami lahat, Panginoon, lalo na po ang aming beneficiary na namin pinunta po namin dito, Panginoon. Bigyan niyo po sila ng lakas pa, ng pangangatawan at kaisipan, Panginoon. Kayo na po ang bahala sa kanya, Panginoon. Patawarin niyo na rin po kami, Panginoon, sa aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala, sa isip, sa gawa, Panginoon. Kayo na po ang bahala, Panginoon. Ang buhay po namin, Panginoon, ay nasa inyo po. Kayo na po ang bahala, lalong-lalo na sa aming mga mahal sa buhay. Maraming salamat sa mga biyaya po, Panginoon, na pinagkakaloob niyo po sa amin. At salamat sa pagsubok na binibigay niyo po sa amin. At kami po ay nandito pa rin, Panginoon. Nagkakaroon ng lakas ng loob dahil po sa inyo, Panginoon. Maraming maraming salamat, Panginoon, sa lahat. Nasa inyo na po ang lahat, Panginoon. Dinadalangin po namin ang lahat ng ito sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus, aming dakilang tagapagligtas. Amen. Amen.
Amen.
Uh, good morning po, ma'am, sir. Sila po pala ang pinunta natin dito, ang bibigyan natin ng moral support natin, ay yung charity natin, si Ma'am Elsa Distora, tsaka si Sir Christian Paul Distora. Sila po ay nagdadialysis stage five sa
Global Biotech Healthcare. Angono.
stage five sa
Sa Global Biotech Healthcare po sa Angono.
yung ano,
Ah, kidney failure end stage.
Sila pong dalawa ay parehas po ang sakit. Yun yung kagandahan sa buhay nating mga tao. Hindi mo mahalata sa, sa kanilang tsura na may nararamdaman sila dahil mataas yung kanilang pananampalataya,
Mabuti po ang Diyos.
Kinakapitan.
kinakapitan. Pero pag itinaas mo yung kanilang mga braso, eh grabe na. Tingnan nyo.
Ah, grabe, tadtad na pala sila ng ano.
So, pero sa kanilang itsura, hindi natin makikita yung kanilang nararamdaman, yung hirap na pinagdadaanan nila.
Hmm?
Kaya sabi ko sa inyo, lagi natin uunahin lagi bago tayo umalis ng bahay, yung nasa taas.
Amen.
Kasi siya lang yung tanging number one doktor, siya yung number one sa lahat sa buhay natin. Wala nang iba pa. Hindi pwede maging number one yung pera, yung pera, ano yan. Pag namatay tayo, iwan natin yan. Doon at doon tayo haharap sa kanya. Kaya pakiusap ko sa inyo mga kapatid, dito sa samahang to, bago pa lang pag-alis natin ng bahay, so
Hmm?
ipagpasa Diyos na natin lahat.
Limang piso.
La, bawat lakad natin, bawat galaw natin, bawat sasabihin natin.
Pambili Alfonso. Kulang? Pambili Alfonso. Kulang limang piso?
Si pinaka number one na paglilikom yun ng ating sarili papunta sa paghahanda natin sa kabilang, ito kasi ating kinaroroonan ngayon is panandalian lang to.
Pambili Alfonso.
Kumbaga, ano lang to, part lang ng buhay natin, hindi pa ito yung buhay na talagang ating pupuntahan.
Lima lang talaga.
Meron pa. Kumbaga, walang nakakaalam kasi kaya hindi pinalam sa atin ng Panginoon para subukan niya tayo kung paano tayo kumapit sa Kanya dito sa lupa. Paano tayo magkaroon ng ng dito ng malasakit sa kapwa. Kagaya ng mga pinapasok natin na halos kahit gaano kahirap yung buhay natin dito, tumataas na ang lahat-lahat pero hindi tayo nawala ng pag-asa para lang magkaroon ng oras sa lubos na mga nangangailangan.
Nakadaong na kayo?
So kaya masasabi ko lang sa inyo is sobrang saludo na ako sa inyo, wala na akong masabi sa inyo. Yun, yun pa rin ang sasabihin ko, kaya ayaw ko na magsalita ng maraming pasasalamat. Ang gusto ko lang ay magsama-sama tayo hanggang sa huli. Walang magsasawa, walang susuko. Matuto tayo maging open sa isa't isa para nagagabayan natin yung bawat isa natin suliranin kung tayo may kapos. So bakit tayo aalis muna? So dito muna tayo sa pamilya natin. Dito muna tayo sa S R D. Uunahin natin kung ano yung dapat natin ayusin dito sa grupo bago tayo lumabas. Kasi marami ako nakapansin na, na mas may lubos ng pangangailangan ng iba nating kasamahan pero hindi natin nakikita. Kasi nandun tayo sa passion. Yung love, respect, hindi na natin naiidikit dun sa passion.
Kasi kaya nga tayo mayroong love, respect, and passion sa ating mga best. Magkakaugnay po kasi talaga yan. Hindi pwedeng puro passion lang tayo at saka sana yung pagpasok niyo dito sa S R G, ulitin ko, eh, hindi yung pahigaya lang, hindi yung panandalian lang. Dapat nasa puso nyo lagi. Kasi yun yung ginusto nyo sa buhay. Hindi nyo mararating yung tunay na saya kung saglit lang tayo dun sa ating ginugusto. Kung panandalian lang natin hahawakan yung isang bagay na ginusto natin, tapos pag dumating ang araw, magsasawa tayo. Sana hindi tayo dumating doon sa salitang pagsasawa.
Malapit na. Oo, malapit lang yun eh. After ng
Ayan, para naman na sa ating abuloy, sa ating namatayan na kasama. <clears throat>
Papuntang Mulanay.
Ah, Sir Jerome. <laughs> Ayan.
Sir Jeff, pag uwi ninyo, saan kayo sasakay? Baka doon na naman kayo dumaan. Nakabalsa kayo, balsa?
Si Sir Rosendo Serna ng Q C, Sir Teo Campo ng Cavite, si Papa Sam, si Ma'am Lee ng Pangasinan, Sir Ronald ng Cavite, Sir Marlon ng Cavite, Sir Lordy ng Rizal, Shakira ng U A E, Ma'am Letty, Sir Jun, Sir Ariel ng N C R, Sir Franz ng Cavite, Sir Gabi ng Manila, Sir Peds ng Calamba, Sir Rafael ng Main Chapter, Sir Carl ng Main Chapter, Sir Renzi ng Reyna, Sir Jim ng Reyna, Sir Ed ng Reyna, Buhay at Pag-asa. Ito yung mga O F W din po, yung B A P, kung tawagin ito B A P. Sir Benji ng Main Chapter, Sir Jennifer ng Rizal, Sir Jenny Boy ng Cavite, Sir Arvin ng Reyna, Sir Dondo ng Manila, Sir Benabindo ng Rizal, Sir Gerald ng Calamba, Sir Jaime ng Bulacan, Sir Reynaldo ng Cavite, Sir Daniel Papile, Las Piñas Chapter, Sir Rolly ng Rizal, at B B C R C. Ito yung ating laging kasamang riders. So, nakalikom po tayo dito ng seven thousand five hundred thirty. So, maraming salamat sa kanilang lahat.
Ayan. Salamat sa mga nagbigay.
Yun.
Ayan po guys, yung sa para naman sa Abuloy.
Nanay niya daw, nanay niya. Hmm.
Nakakuha rin tayo ng two thousand plus.
Baka doon sa kanila, o baka sa probinsya. Oo, baka probinsya yun, sir. Kasi taga
nine thousand. Ayan guys, ah, nakaipon tayo ng sixteen thousand eight hundred ninety-eight. Dami ah. sixteen thousand eight hundred ninety-eight. Yun.
Po tayo ng pandemic. Ano po? So last year po ay nagkaroon po tayo ng election ban. So wala po kaming matanggap na assistance sa kahit na anong gobyerno. So napakahirap, dalawa kami. Ang aming pong gastusin ng aking anak sa isang buwan ay umaabot po ng twenty-nine thousand five hundred. Saan po namin yung kinukuha? Sa kamay po ng Diyos. So sa, so sa panahon po, naiiyak ako. <laughs> Sa panahon po na we have nothing. Wala na po, wala na po kami. Ah, naniniwala po kami na, na may Diyos na lumikha sa atin, na nakatunghay ngayon at nakikita kayo. Nanalangin po kami ng aking mga anak na, Lord, send your angels to bless us. Kasi wala na po eh. Yung po anak ko nagtatrabaho sa Makati, natanggal kasi po nag-pandemic. Ano po. So talagang mahirap. Yung anak ko pong babae nagtatrabaho sa private school, hindi po ganun kalaki ang sweldo niya. Alam po natin yun, ano po. So, I pray so hard to the Lord na, Lord, send your angels to help us kasi nahihirapan kami ng mga anak ko. So, yun nga, isang umaga may dumating po sa aming text na o chat na hinihingi yung requirements namin na, na napili ho raw kami ng R R G Riders po ba? Tama po ba ako? S R G. S R G Riders. Uh, your God sent angels to me and my children. Salamat po sa buhay niyo. Salamat po sa puso niyo. Napapakabuti po niyo. At salamat po sa malaking tulong na ipinagkaloob niyo sa aming mag-iina sa umagang ito. Ang dalangin ko po sa inyong lahat, ah, patuloy na buksan ng Diyos ang durungawan ng langit, ang pinto ng langit, para patuloy kayong pagpalain. Patuloy na iparanas sa inyo ng Diyos ang pabor, protection, kasi pala-, palagi po kayong umalis. Ang protection at mga biyaya po kasama po ng inyong ba-, buong pamilya. Ang Diyos po magpapala sa inyo. Maraming salamat po. Ay, salamat po sa buhay ng grupong ito.
Ayan si nanay.
Okay, thank you.
Bilang mataas na pagpapasalamat po sa barangay na ito, ah, Kap, kami po may konting iiwan sa inyo na alaala. At sana lagi nyo kami maalala.
Dia.
Pala yun, dadap kayo sa
Ala!
Ayun. Saan tayo punta, sir?
Ayan, anong mayroon dyan? <laughs> Ba't sila andun sa taas?
Sir, papunta sa sementeryo daw dyan!
Pero may daan din daw dyan, papunta Navotas.
Yung malayo, sir?
Malayo na sementeryo.
Delikado tayo doon.
Sir, papunta sa sementeryo daw dito. Turn, turn right! Right!
May daan din diyan.
Papunta Holy Garden ng taas eh.
Malayo pati daan tsaka ano doon.
Sir Edwin, Sir Edwin.
Baka kayo madun.
Yan guys, uh, packet na kami. Ah, ito na. Dito na tayo sa bundok. Ano bang pupuntahan natin dito? Dito na kami sa tuktok ng bundok. Ano ba yung pupuntahan?
Sa bangka, sir.
Ah, sa bangka?
Oo, sir.
Puta, napunta na pala sa bundok yung bangka.
Yung workout daw.
Pag nakakapunta ako sa mga ganito, naalala ko yung probinsya ko eh. Yan, may kambing. Meh! Ayun, huli ka na yung isa, pangpapaitan.
Oy! Sir Mags! Sigmitin mo na isa niyan. Sigmitin mo na isa niyan, pangpulutan. Mapaitan, no? Yan. Kung nakikita nyo yan.
Amin yan.
Yang, <laughs> yang ano na yan, yan, dyan.
Amin yan, amin yan, amin yan.
Simula doon, hanggang doon. Kung nakikita nyo yan, hindi sa amin yan.
Bihira lang din tayo makakarating sa ganito eh.
Ayan. Ngayon lang ako dito nakapunta sa asinda ni Papa.
Switzerland. Papang. Ay, papang.
Ito pala eh, may asinda pala si Papang dito.
Ang galing.
Oh, ayan.
Ang galing.
Oh.
Ito ay kabundukan.
Ah, ito ay kabundukan sa munting syudad.
Eh, aming adventure ngayon ng mga S R J.